Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Namiss ko yung intro na to. Panibagong buhay, panibagong araw na naman sa ating lahat. At hen nga't back to school na naman si Maron. Araw-araw na naman akong gumigising ng alas singko para asikasuhin ang anak ko. Nagluluto ng agahan niya at saka baon niya sa pananghalian. So ayan nga't papasok na siya at inihatid ko sa labasan. Naglisaw-lisaw na naman ang mga estudyante at ubod traffic na naman. At syempre, papasok na rin ang ganda ko para magtrabaho. Abay, doble natin ang pagsisipag. Hanggat may trabaho, go lang ng go. <laughs> At huwag na huwag magsasawang magtrabaho. Balang araw, kaaawan din tayo ng Panginoong Diyos. At mabibigyan din tayo ng kaginhawahan sa buhay. Sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Kaya huwag na huwag tayo mawawala ng pag-asa. Magdasal at pagpasalamat tayo palagi. At huwag natin kalimutan yun. O sa mga nawawalan dyan ng pag-asa, o push lang. <laughs> Basta ako, lalaban ako araw-araw sa hamon ng buhay. At never akong tatamarin. <laughs> Nakakaloka, napakadami kong ginagawa, ano? <laughs> Sa pagbablog lang, napakahirap na, napakadaming ginagawa. Kung siguro sa iba lang to, sumuko na. <laughs> Ang pahinga ko lang ay tulog lang talaga sa gabi. <laughs> Tapos wala pang jowa na madiligan man lang, charot. <laughs> So ayan nga't pinakain nila ako sa pasyente ko. Aba, hindi ko pwedeng tanggihan to. At pampaswerte to. <laughs> Handa ito ng bagong taon. Fruit salad pa. Tapos pagkasarap-sarap pa ng beans na yan. O, di ba panalo? <laughs> At ayan nga't nanginginain na ako. Vinidyo ko nga habang kumakain ako para matakam kayo. <laughs> Panigurado naman marami pa kayong handa dyan. Mga tira-tira ng bagong taon. Abay, mas masarap daw kapag tira-tira. Nanunuot ang lasa. <laughs> So ayan nga't nakasakay na ako. Pupunta na ako sa susunod kong pasyente. Abay, wala nang pili-pili sa sasakyan, ano. <laughs> Ang giputang driver, Diyos ko, para ako ng para eh, nilagpas ako ng todo. Natatay yata ang syuta. <laughs> At ayan nga, nagpunta ako rito para manginain. Abay, syempre, hindi ko palalampasin to at paborito ko to. Unang kain ng kwek-kwek ng taon. Swerte kaya to't bilog. <laughs> Shout out Oswald Hermino at napansin mo ang ganda ko. <laughs> Kaloka ka. At sa mga nang babash sa akin dyan, eh out na kayo sa akin. <laughs> Basta ako masaya ako sa ginagawa ko. So ayan nga, tapos na ako sa maghapon kong pagkatrabaho. At syempre, hindi mawawala sa video ko ang pagpunta ko dito sa palengke. At araw-araw naman ako may binibili dito. Diyos ko Lord, paghapon na eh, ang ganda ko, ingarag na ngarag na. <laughs> Abay, napaka-fresh ko lumalabas sa bahay ah. <laughs> Abay, kapag hapon na wala nang ganda. <laughs> Nagpunta pala ako dito sa palengke para bilhin ko yung mga hindi ko nabili kahapon. Eh paano punong-puno na sa kamay ko? Lahat ng daliri ko ay may bitbit na supot. Nakakaloka. <laughs> At ayan at pauwi na ako niya. Nakakaloka, napakadami ko pang gagawin. Kaya kailangan ko magmadali. Pagdating ko nga ng bahay, chinek ko ang aking ref. Abay, wala na pala akong yelo. Abay, nagbebenta pala ako ng yelo dito. <laughs> Pandagdag man lang sa pambayad ng kuryente. At napakalaki ng binabayaran ko. Nakakaloka.
Dito man lang ay makatulong kahit na napakahirap gumawa ng yelo, napakasakit sa kamay. At pagkatapos ko nga gumawa ng yelo, abay nagtupi naman ako ng damit. Yan nga yung nilabahan ko kahapon. O yan ang kabugera nyo, sobrang busy. <laughs> Dito man lang ay mag-iinspirasyon ako sa inyo. <laughs> All around. <laughs> Napakadaming ginagawa. Heto na nga't parating na ang anak ko. At baligtad ang kanyang damit at marumi nga daw. Nagchat nga sa akin yung teacher niya. Nabaunan ko daw ng extra t-shirt para may pamalit sa tanghali. Hindi kasi maiwasang pagpawisan ng anak ko at mataba nga. <laughs> Pawisin. So ayan nga at pagod na pagod ang anak ko kasi nga naglalakad pa uwi. At tsak ito gutom na gutom. <laughs> Ito ang kanyang ulam na request niya kaya ng umaga. Ito nga daw ang ulam na gusto niyang iluto ko ngayon. Kaya ayan. <laughs> Hello! Kain vlog!
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Kain po tayo! <laughs> Anong ulam niyo dyan? Saglit lang po ito. Wala pang, wala pang one minute. <laughs> Kinulang kasi yung vlog ko. Dapat four minutes siya. Mmm! Mm, wow! Mm. Maraming maraming salamat po sa inyo. Araw-araw po kami magpapasalamat. Kahit nakakonti po yung mga supporters namin, kukonti ang viewers namin. Malaking bagay na po sa amin yun. Hindi po kami magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. Mahal na mahal namin kayong lahat. And I, thank you. <laughs> Kaloka. Bye-bye na.
Bye guys!
Bye!